Sugo, ibig sabihin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at yung mga tunay na mananampalataya sa Allah. Ngunit, bagkus ang mga munafikin, mga taong magkukunwari, mga taong nag-aangkin lamang na sila ay mga Muslim, pero katotohanan sila ay suway sa pananampalatayang Islam, la ya'lamun, ay kailanman, o hindi nila alam, hindi nila batid, hindi nila nauunawaan na ang kapangyarihan ay para lamang sa Allah at ang kanyang sugo at ang mga taong tunay na tumatahak sa pananampalatayang Muslim, pananampalatayang Islam. Mga kapatid sa Islam, sa kasalukuyan, napakarami tayong makikita at iba't ibang paraan na ginagawa ng mga tunay na suway sa pananampalatayang Islam para sirain lamang ang pananampalatayang Islam. Pero kagaya ng binanggit natin kanina na huwag natin kalimutan na kailanman ay hindi tayo mapipinsala ng mga suway sa pananampalatayang Islam habang tayo mananatili sa ating pagtahak sa tunay na pananampalataya, tuwid na pananampalataya na ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, yuriduna
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Ang Allah dakila nagsabi bilang paalaala sa atin na itong mga suway sa pananampalatayang Islam ay gustong-gusto nila mawawala ang tunay na turo ng Allah sa pamamagitan ng kanilang mga salita. Ngunit, ang Allah ayaw na niya mangyari na mawawala ang tunay na pananampalataya. Mawawala ang pananampalataya ng Islam. Kahit ayaw pa rin ng mga suway sa kanya. Ayaw pa rin ng mga kafir, mga suway sa pananampalataya ng Islam.
Kaya siya nagsabi, bilang itutuloy nito, siya nagsabi na ang Allah, nagpadala siya ng propeta na bilang maggagabay sa atin ng tunay na pananampalataya, tuwid na landas, pananampalatayang Islam, para maipahayag ang pananampalatayang Islam sa buong mundo kahit ayaw pa rin ng mga suhay, mga taong magtatambal sa kanya. Bilang kahulihan, mga kapatid sa Islam, dapat natin alamin na itong Islam ay hindi lang sa pag-aangkin. Hindi sapat na mag-aangkin ka lang na ikaw ay Muslim. Dapat, kung ikaw ay Muslim, papapatutuhanan mo, patutunayan mo sa pamamagitan ng pagsalita. At kung ano ang sinasabi mo, dapat sumasang-ayon ng iyong gawain. Isasagawa mo. At pananampalatayan mo. Yan ang tinatawag nila sa wikang Arabic na ang pananampalatayang Islam ay qaulun, pagsasalita, sasabihin mo, pagpahayag, magpapahayag ka ng la ilaha illallah, at kung anong ipinahayag mo ay dapat mong gagampanan sa pamamagitan ng pagsasagawa, at yan ang ano, patutunayan mo, pananampalatayaan mo. Kapag itong Islam ay katotohanan, siya ang pananampalataya na pananampalataya na hindi katulad ng mga ibang pananampalataya na tinatawag nila na secularism. Iba ang pananampalataya, iba ang gobyerno, iba ang pamumuhay. Itong pananampalatayang Islam ay pananampalataya at isasagawa at ipamumuhay na ito ay uh, doon uh, manggagaling, uh, hinahango sa limang haligi ng Islam na ating alim, uh, na ating uh, nalalaman. Itong haligi ng Islam na lima, katulad ng ano, itong pagpahayag ng La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, at pagsasagawa ng limang, uh, limang ulit na sala, five times a day. At gayon din itong pagbigay ng charity bilang tulong o kawanggawa para sa mga taong mga mahihirap, at kabilang diyan sa mga haligi nitong Islam, itong tinatawag nila na fasting in the month of Ramadan o pag-ayuno, gayon din itong Hajj, panglimang haligi nitong Islam. So, itong mga bagay, dapat natin ano, uh, tatahakin at gagampanan, isasagawa at paniwalaan ng uh, buo. At lahat ng nabanggit natin, dapat natin isasagawa at hindi katulad ng lagi natin binabanggit na ang pananampalataya ay hindi sapat na mag-angking ka lang, kundi dapat mo gagampanan sa buong iyong pamumuhay, gawain.
Uh, mga kapatid sa Islam, uh, dito na lang natin tatapusin. Pero bago pa man, ay uh, ayon sa ano, banggitin muna natin ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang paalaala sa mga tao na siya nagsabi, Ya ayyuhalladhina amanu, man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqawmin yuhibbuhum wa yuhibbunah azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Mga kapatid sa Islam, ang Allah nagsabi na, o mga tunay na mananampalataya, kung sinong magbibitaw ng pananampalatayang Islam, magtatalikod ng pananampalatayang Islam, ay walang pag-alanganin. Ay kung sila ay tumalikod na, susuwayin na nila ang pananampalatayang Islam, ay gagawa ang Allah ng isang grupo, isang bansa, na mamahalin sila ng Allah at mahalin nila ang Allah. Sapagkat ang mga tao na yan, magiging ugali nila, mamahalin nila ang Allah at mahalin sila ng Allah, ay makumbaba sila sa kapwa nilang mga Muslim. At matapang sila sa mga suway sa pananampalatayang Islam. Makipaglaban sila, makipagbaka sila for because of Allah, para sa Allah, at hindi sila matakot sa anumang mga pagsusuway, anumang pagkukutya ng mga taong kumukutya. Ito ay napakamaganda at kabutihan na ipinagkaloob ng Allah para sa sinong kanyang hangarin, at ang Allah malawak ang kanyang kaalaman. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim.
مع تحيات المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بالطائف العزيزية خلف شركة الراجحي المصرفية، هاتف سبعة ثلاثة أربعة أربعة ثلاثة ثمانية ثمانية، فاكس سبعة ثلاثة ستة صفر ثمانية اثنين اثنين. Ang tanggapan ng pundasyon para sa pag-aaral pang Islamiko dito sa Taif ay nagpapasalamat sa inyo ng maraming maraming pagpapasalamat na inyong matagpuan dito sa Azizia Polo sa likod ng Rajhi Bank. Ang telephone number seven three four four three eight eight, fax seven three six zero eight two two, K S A, Kingdom of Saudi Arabia.